Napunta. Ma'am Jo, man akong ginaingon. Pwedeng payat kaayo ang iyahang sa nilawas. Pero iyang bunga, perting dagko ah. Tanawa. Dagko kayo. Diba? Iyang lawas, isa ra ka kuanan.
Gihanga.
Isa ra ka anaan. Perting payata, so para dili siya mahagba, gilalayan nato ni og kahoy diri oh. Ibutngan sa akong papa og kahoy. So giputol na pud no. Giputol ni siya kay napuy-an ni siya og kuan kanang mga higad. So giputol namunga nang dahon na pud siya og usab. Mo na tong kapayas. Hilaw pa man yata ni, pero dagko kaayo no.
Hilaw. Dako.
Dako kaayo lin no, diri lin tanawa eh.
Mm.
Kuan. Nanano na pagkakapayas pa? Ay, ora oh.
Ara.
Sige, sige, kuan lin. Yan na diri ang kapayas lin.
Ato dito po, palinya dito sa ubos.
Ana diri. Diri ka oh. Na.
Hop. Dire.
So, ah, ato ang kapayas tanawa perting dagko ah. Dako kay siya. Sana all dako.
Sana all.
Pero ato ang kapayas ani wa <laughs> dako. Ato dako kayo. Sana all. Sana all lang talaga. Sana all lang talaga. Sana ay mga tinanom na kapayas diri gagmay pa ang kapayas.
Sana naging kapayas na lang.
<laughs> Sana naging kapayas na lang ito. So, ari ito mga kapayas na gagmay. Gagmay pa kayo siya. Ay, gagmay. Para guys, oh. Mga pila pa ni kabulan pa? three weeks? two weeks? two weeks pa ni guys. Ito ang kapayas na gagmay. Gagmay pa kayo siya. Sige lang. Ato na ko ano na iyang journey. Ana kapayasan na. Ara. Kapayas. Napa. Kapayas. So, mo to to mga kapayas. So, dagko kayo siya no. Siguro mga duha o tulo ka kilo na ang isa ka buok. Ana, og mahinog na gud siya. Kay dako gyud siya kaayo basta sobra siya kilo. So worth it gyud ang pagkuan, pagtanom og kapayas for good digestion sa ato ang tiyan. Labi na kita mga tambok, kailangan gyud nato intawon na mukaon og kapayas kay para ma-digest atong kana kinan-an. So, tara na, muli na ta.